Matapos ang ilang araw ng ingay sa social media, marami ang nagulat sa balitang tila nagkaayos na raw sina Anjo Yllana at Tito Sotto. Ito ay matapos ang serye ng mga pahayag ni Anjo laban sa dating host at senador, kung saan binanggit niya ang mga mabibigat na paratang tungkol sa umano'y kabit ni Tito Sen noong two thousand thirteen at mga isyu sa loob ng Eat Bulaga. Ang dating tahimik na usapin sa likod ng kamera ay naging mainit na paksa sa internet. Ngayon, ang tanong ng marami, totoo bang nagkaayos na sila o panandaliang katahimikan lang ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong mga nakaraang araw, sa pamamagitan ng kanyang TikTok livestream, diretsahan na binatikos ni Anjo si Tito Senador. Sinabi niya na alam daw niya ang mga sikretong matagal na nitong tinatago at handa raw niya itong ibunyag sa publiko. Mula sa tono ni Anjo, halatang galit at may sama ng loob siya sa mga nangyari noon sa Eat Bulaga, kung saan pareho silang naging bahagi ng programa sa loob ng maraming taon. Maraming nanood ng kanyang live at agad itong kumalat sa iba't ibang social media platform. Ngunit makalipas lang ang ilang araw, napansin ng mga netizens na biglang natahimik si Anjo. Wala nang bagong rant at wala ring update tungkol sa mga sinasabi niyang revelasyon. Dito nagsimulang lumabas ang balitang nagkaroon daw ng pribadong pag-uusap sina Anjo at Tito Senador. Ayon sa ilang ulat, nagkaharap daw ang dalawa sa tulong ng mga taong malalapit sa kanila para ayusin ang kanilang hindi pagkakaintindihan. Walang pang-opisyal na pahayag mula sa magkabilang panig, pero halatang nagbago na ang ihip ng hangin. Ang mga video ni Anjo na puno ng galit ay tila biglang nawala o hindi na nasundan. Para sa ilan, senyales ito na gusto na niyang isara ang issue. May mga nagsasabing baka napagtanto ni Anjo na mas mabuting tapusin na lang ito kaysa palakihin pa sa publiko. Marami namang netizens ang nagtanong kung bluff lang ba ang lahat ng mga sinabi niya noon. May mga nagsasabi na baka ginawa lang niya ito para mapansin o para iparating ang isang mensahe sa mga dati niyang katrabaho. Pero meron ding naniniwala na baka totoong may mga alitan lang talaga at nagkaroon ng pagkakataong maayos iyon sa pribadong paraan. Kung iisipin, pareho silang matagal na sa industriya at siguradong may mga taong gustong maiwasan ang mas malaking gulo. Hindi rin malayo na may mga personalidad na tumulong para mapatahimik ang sitwasyon. Sa showbiz at politika, mabilis kumalat ang issue, kaya marahil mas pinili na lang nilang pag-usapan ito ng personal. Matapos kumalat ang balitang tila nagkaayos na sina Anjo Yllana at Tito Sotto, lumabas naman ngayon ang tunay na dahilan kung bakit naglabas ng matitinding pahayag si Anjo laban sa dating senador. Sa isang panayam ng P P dot P H nitong Nobyembre four, ikinuwento ni Anjo kung saan talaga nagsimula ang lahat ng gulo.
Ayon kay Anjo, nagsimula raw ito noong nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng mga host ng Eat Bulaga at ng pamunuan ng Tape Incorporated. Naging mainit ang usapan sa loob ng industriya nang umalis sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon, kasama ang iba pang hosts noong Mayo thirty-one, twenty twenty-three. Ayon kay Anjo, noong panahong iyon ay wala na siya sa programa dahil umalis siya noong kasagsagan ng pandemya taong twenty twenty matapos ang mahigit dalawang dekada sa show. Kwento pa ni Anjo, nagkaroon siya ng pelikula noong naganap ang sigalot sa Eat Bulaga at doon siya ininterview ng press. Ang sagot daw niya ay batay lang sa kanyang alam na ang Eat Bulaga ay pag-aari ng mga Jalosios. Ngunit matapos ang panayam na iyon, nagalit daw ang mga tao mula sa panig ng Eat Bulaga at doon nagsimula ang pambabatikos laban sa kanya. Maraming masasakit na salita ang ibinato sa kanya online, ngunit pinili raw niyang manahimik sa halip na patulan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paliwanag, sinabi ni Anjo na may halong politika rin ang mga banat niya kay Tito Sotto. Ayon sa kanya, kaalyado si Tito Sen ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior habang siya naman ay taga-suporta ni Vice Presidente Sara Duterte. Sa kanyang mga vlog, madalas siyang magpahayag ng opinyon tungkol sa mga isyung panlipunan, lalo na sa mga proyekto ng gobyerno na sa tingin niya ay may mga pagkukulang. Dahil dito, nagsimula raw siyang atakihin ng mga tinatawag niyang trolls na konektado sa kampo ni Tito Sotto at sa mga tagahanga ng Eat Bulaga. Sabi pa ni Anjo, hindi niya intensyong manira kundi magbigay lang ng opinyon at payo. Isa sa mga isyung binanggit niya ay ang tungkol sa pangakong sweldo ni Tito Sen na dapat ibigay sa mga estudyante. Sinabi ni Anjo na tinanong lang niya ito sa kanyang vlog matapos mag-request ang mga taga-subaybay niya. Kalaunan, inilabas naman ni Tito Sen ang resibo bilang patunay na natupad na niya ang kanyang pangako. Ayon kay Anjo, masaya siya na may magandang kinalabasan ang isyung iyon, ngunit hindi pa rin siya tinantanan ng mga bashers. Dahil sa paulit-ulit na pambabatikos, umabot siya sa puntong nainis at doon na niya nasabi ang mga mabibigat na linya tungkol sa umano'y chicks ni Tito Senador. Inamin mismo ni Anjo na dala lang ng inis ang kanyang mga sinabi at hindi niya inaasahan na lalaki ng ganun ang issue. Ayon sa kanya, isa lang daw iyong biro o bluff, ngunit agad itong kumalat at umabot sa buong bansa. Sa huli, natawa na lang daw siya sa naging reaksyon ng publiko, pero aminado siyang hindi niya inakala na ganito kalaki ang magiging epekto ng kanyang sinabi. Ngayon, malinaw na ang mga pasabog ni Anjo ay hindi planadong pag-atake, kundi bunga lang ng galit at pagod sa mga taong patuloy na bumabatikos sa kanya.
Matapos ang lahat ng ingay at mainit na palitan ng salita online, tila nauwi na rin sa tahimik na usapan ang alitan sa pagitan nina Anjo Yllana at mga Sotto. Sa halip na mas lumala pa ang issue, pinili na lang nilang tapusin ito sa maayos na paraan. Ibinahagi mismo ni Anjo sa isang panayam na nakausap niya ang mga kapatid ni Tito Sotto na sina Vic at Maru Sotto, at dito raw sila nagkaroon ng malinaw na kasunduan. Kwento ni Anjo, nagsimula raw sa mainit na palitan ng mensahe ang kanilang pag-uusap. Galit umano ang magkapatid na Sotto sa mga naging pahayag niya at naiintindihan daw niya ito dahil natural lang na ipagtanggol nila ang kanilang kapatid. Ayon kay Anjo, ipinaliwanag niya sa kanila na hindi niya intensyong manira, kundi ipahayag lang ang kanyang saloobin. Sinabi rin niyang matagal na siyang tahimik, ngunit patuloy siyang binabanatan ng mga bashers na sa tingin niya ay konektado sa panig ni Tito Senador. Habang tumatagal ang pag-uusap, unti-unti raw nilang naayos ang hindi pagkakaintindihan. Napag-alaman nilang nagkaroon lamang sila ng miscommunication at maling akala sa pagitan nila. Dito na nagkasundo ang magkabilang panig na itigil na ang issue at magkaroon ng tinatawag na ceasefire. Ayon kay Anjo, pareho silang nagpaliwanag ngunit hindi na naghingian ng sorry. Ang mahalaga ay nagkaroon ng sila ng linaw at kasunduan na wala na silang pag-uusapan pang negatibo tungkol kay Tito Sotto. Aminado si Anjo na inamin niya mismo kina Vic at Maru na nagbiro lang siya at namba-bluff noong sinabi niyang ilalabas niya ang tungkol sa other woman ni Tito Senator. Paliwanag niya, dala lang ng inis sa mga trolls ang dahilan ng kanyang mga pahayag. Sabi niya, kapag tuloy-tuloy na siyang binabatikos, minsan ay napapaso na ang pasensya at nakakapagsalita ng hindi inaasahan. Ngunit ngayon, napagtanto niyang mas maayos na ang tahimik na usapan kaysa sa gulong dala ng social media. Dagdag pa ni Anjo, ipinakita nina Vic at Maru na handa silang makipag-ayos. Na-appreciate daw niya ang ginawa ng mga ito dahil matagal na rin ang pinagsamahan nila ni Bossing Vic Sotto. Ayon kay Anjo, malalim na ang kanilang samahan sa industriya at hindi niya gustong masira iyon dahil lang sa isang hindi pagkakaunawaan. Sinabi rin niyang hindi siya palaaway at mas gusto niyang maayos ang mga bagay sa tamang paraan. Sa kabilang banda, nanindigan pa rin si Anjo sa kanyang paniniwala na may mga trolls na konektado sa panig ni Tito Sen bagamat itinanggi ito ng magkapatid. Sa huli, nagpasya siyang tumigil na lang sa pag-vlog tungkol sa issue para tuluyan nang matapos ang gulo. Samantala, sa panig naman ni Senator Tito Sotto, pinili nitong huwag na patulan ang mga pahayag ni Anjo. Sa panayam ng Senate Press, sinabi niya na wala siyang balak sagutin ang mga isyong ibinabato sa kanya. Ayon sa kanya, hindi raw dapat pinag-uusapan ang mga ganitong bagay sa antas ng Senado. Dagdag pa niya, mas mabuting huwag na lang pansinin ito dahil para sa kanya, nagpapapansin lang si Anjo.
Sa ngayon, mukhang tuluyan na ngang natapos ang mainit na bangayan sa pagitan ng dalawang panig. Ngunit sa mata ng publiko, nananatiling tanong pa rin kung tunay na nga bang tapos ang issue o pansamantalang katahimikan lang ang nangyayari. Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Anjo o ni Tito Sen, pipiliin mo rin bang manahimik at mag-move on o ipaglalaban mo pa rin ang panig mo kahit mas lalong uminit ang gulo? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.